Babalik po ang News at 1. Seguridad para sa dalawang magkasunod na long weekend kasado na ng PNP NCRPO. Ang detalye mula sa report ni Alvin Baltazar.
Handa na ang pwersa ng National Capital Region Police Office para sa dalawang magkasunod na long weekend. Ayon sa NCRPO, nasa implementation phase na sila at kasama sa patrol plan na kanilang binuo ang pagpapatrolya ng mga polis na nakadeploy sa barangay upang matiyak na hindi makakaporma ang mga akyat bahay.
Nasa mga barangay na po yung mga police patrollers natin kasama yung barangay tanods. So dapat ito makover nila yung area ng bawat barangay, mga kalsada, yung mga establishment. So maiwasan natin yung mga panloloob at mapatrolyahan nga ito during long weekend.
Pero payo ng PNP, huwag lang mapokus sa mga residential area ang pag-iingat ngayong paparating na long weekend at undas, kundi pati anya ang mga nagmamay-ari ng mga establishmento dapat nakaalerto kontra sa kakaibang estilo ng mga kawatan. Ito anya ang tinatawag na tunnel rats na dito'y matiyagang naguhukay ang mga masasamang loob upang mapasok ang tinatarget na establishmentong looban.
Makikita natin yung mga previous years, eh, ang malimit na nangyayari dito yung tinatawag nating tunnel rats, yung sa mga drainage pumapasok at binubutas yung flooring or the ceiling ng business establishment dahil wala nga pong tao.
Kasama rin sa magiging trabaho ng pulisya ang matiyak ang seguridad ng mga magsisiluwas pabalik sa kani-kanilang mga probinsya, gayon din ang pagtulong sa MMDA sa pagsasaayos sa daloy ng trapiko. Ipinauubaya naman ng Metro Manila Police Office sa National Headquarters sa kung kailan sila dapat magtaas ng alerto. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.